So good evening, mga langga. Welcome back to my channel. This is MarJo Brain 101. So for today's video ay mag-update ako sa aking tindahan. So bali, 7 months tayong nawawala dito sa channel na to, mga Zay or mga langga, kasi nga lumipat tayo ng ibang platform. Medyo makaya pa naman sa ano, makaya pa naman sa oras, kaya ito, may paano tayo, pakunting ano lang muna tayo. So, bali, nagsara na ako, mga Zay. So, mga langga, ganun pa rin. Every 10 p.m. ako nagsara sa tindahan. So, bali, after 7 months ay malaki ang change ng mga presyuhan natin, mga langga. Kasi kung dati ang ating dilata is ano lang siya, 22 kada can. So ngayon nagiging 27 na. Tapos yung dating tag 10 na noodles, ayan. So ngayon ay tag 12 na. At ang dati ko namang Fudgee Bar na tag 7, 8, ngayon naging 9 na. Tapos dito naman sa mga ano, yan sa Energen, yung dati kong 10 or dati is 8, tapos naging 10, ngayon 12 na. Ayan. Tapos itong Milo ay, ayun, 10. At yung twin pack ko is 15. Tapos dito naman sa mga powder ko is 8 pesos. Ayan. At yung Ariel na twin pack. Ayan. Yung Ariel na double is 16. So lahat ng mga bar ko na sabon is 8. Tapos itong mga jumbo, 15 pesos. Ayan. So, lalong-lalo na dito sa mga dilata, mga langga, is malaking malaki talaga ang itinaas ng ang mga presyo. So, maliban sa dilata, dito naman sa bigas, nako, Diyos ko, parang tumubong lugaw nga ang presyo, mga langga. Kasi, kung last 7 months, yung ano, yung isang ano pa, yung isang sako is 2,000. So ngayon ay 2,500 na, as in flat na 2,500. Ayun. So malaki ang agwat ng presyohan sa loob ng 7 months. Ang laki ng itinaas. So paunti-unti, paisa-isa sa kada ano, sa kada mga paninda natin is paunti-unting tumataas. So yung dating ano ko, shampoo natin, 6, naging 7, so ngayon 8 na. Tapos lahat ng mga ano ko, mga conditioner, bintahan ko is 9. Tapos dito naman sa mga Fabcon, mga langga, is 8. So ganun na ang mga presyuhan ko. So ayaw naman nating malugi ano. Kahit na may magbebenta pa ng mas mababa sa atin ng piso ay hindi ko hinahabol, hindi ko inaano yung presyo ko para lang kuha ko yung mga parokyano niya. Hindi ako nag-ano ng presyo, nagbaba pa ng piso pa. Kasi, so bali, sa loob ng 7 months na wala ako dito sa channel ko na MarJo Brain 101, is andun ako sa ibang platform, sa kabilang platform. Doon ako gumawa ng panibago. Pero Ito, parang ano na ako, nabalikan ko itong channel ko kasi napanood ko naman yung takbo ng aking ano, kahit sa loob ng 7 months na hindi ako nag-update lagi dito sa aking channel is nagkaroon tayo ng mga subscriber. So, nadagdagan ng subscriber ko mga langga. Pag ano ko dito, pag iniwan ko siya is 1.5. So, walang update sa loob ng 7 months, naging 1.7. So, I'm very thankful sa mga bago kong subscriber. Kaya maraming maraming salamat at sana nito sa pagbalik ko ay andun pa rin kayo mga langga. Thank you! So na, kasi nagsara na nga ang aking tindahan or nagsarado na nga ako sa aking tindahan mga langga dahil ano na, time check is 10:45 na. So ngayon ay magbibilang na tayo ng aking benta for today. So today ay August 28. Ayan. So magbibilang tayo kung nakamagkano ba ako today ng benta. So ayan, keep on watching mga langga. Ito yung aking lagayan ng coins. So, benta ko. At dito naman ang aking mga papel at ang mga bagong coins. At dito ko naman nilalagay ang aking benta na papel. Ayan. So, bibilangin na natin ang aking benta for today, mga langga. So, ngayon ay magbibilang tayo yung papel lang. Okay, papel lang muna ang ating bibilangin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 2,460 ang benta ko. Sa papel pa lang mga langga. Ayan, 2,460 ang papel. So, balik natin yan. At magbibilang din tayo ng aking... So, andito pa rin ang aking pampaswerte. Ayan. At magbibilang tayo ng aking coins. So, ayan, magbibilang lang tayo ng coins, mga langga. So, bali ito, tagwa 100 ang kada file, mga langga. So, ito yung mga coins lahat. So, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 825. So, dito natin ika-calculate. 825 plus sa yung papel na 2,460. So, bali ito ang benta natin for today, mga langga. Ayan, benta natin ito ngayong araw. Ayan, so nakabenta tayo today ng ano, ng 3,285. So, thank you Lord. Thank you Lord. Kasi nakabenta tayo ng 3,800, ay, nako, 3,285. Ayun, so na-overwhelm naman ako sa ano eh, sa kalipay, na nasayop-sayop na. So nagkamali-mali na tayo ng bilang ng pera, mga inday. <laughs> Ayan. So, kasama na yung ano no, yung coins dito sa benta natin today. Ayan. So, malaking blessings na ito mga langga dahil pag i-ano natin siya, i-compute natin siya into 20% na tubo ko. So, ayan, kunin ko itong calculator ko.
I-ano natin siya, i-multiply natin siya sa 20%. Ayan, multiply ng 20%. Ayan. So, bali, tubo ko dito is 657. So, ang laki na. Isang araw na namin tong ano, pagkain, mga langga. So, thank you Lord. Thank you sa blessings. Laki ng ano ko ngayon. Ang laki ng benta ko sa Saturday. Ay, Sunday pala. Tapos nung Saturday, mahigit sa 2K ang benta ko. Ay, bakit dito ko na nailagay? So, iba-iba pala ang lagayan namin. So, dito ko nilalagay itong 10 pesos. So, na ano na ito, nagsama-sama na. Kunin natin kasi malilito tayo dito sa mga ano. Hiwa-hiwalay namin yung lagayan. So, sama-sama na dito ang ano, pa 5 pesos. Yan. So, ito naman tag 20. So, dito ko na muna siya ilalagay. Kasi si Habi na ang mag-ano nito, maglagay doon sa lagayan namin. Tapos dito lang muna ito kasi si Habi din ang mag-ano nito bukas pagdating niya. So, yan. Sa ano, sa araw na to is nakatanggap tayo ng malaking blessing from God dahil nakaano tayo, nakabenta tayo ng 3,285, mga langga. So, thank you for watching and see you on my next vlog.